Andito na naman po tayo sa talungan mga kaparmbin. Maaga po tayo dito. Gawa ng ang dami nga pong na-order sa atin ay ating sasaglitin po ito ng madalian. Gawa ng hindi na nga po tayo nagtitinda. Yung ating mga manininda po ay napunta na lang sa bahay. At nakakatuwa po kagabi. Pagdating pa lang po sa bahay, ay di tinitinor po ni Mami. At si Bayaw nga po ay pumasyal si kagabi sa bahay. Ay di binigyan nga po ni Mami ng sitaw po. Tapos ay maya maya po ay umuwi na. Bumalik po sa kanila sa sentro. Malayo-layo po ang bahay sa bahay ay ni Bayaw. Ay nakita po ni Kuya Jimmy nung manininda po. Ay di yun, ang ginawa po ni Kuya pumunta sa bahay. Pinakayaw po yung 10 kilo. Bali na kailang kilo ba tayo, mi?
14.
Yun, bali 14 ano po yun, kilos yung ating naharvest kahapon na sitaw. Yun.
Taga-bayan yun.
Tagabayan po yun, yun po yung lagi nagtitinda po ng gulay po dito.
Wala daw nadating sa bayan.
Yung mga gulay po ay naahon pa dito sa bundok. Kaya tayo po ay nagtatanim pa. Ang gusto po naman nila yung fresh po. Bali ngayon po ay ano, 12 harvest po natin mga FarmVin. Yun. At thank you Lord po at bumalik po sa dati. Ang ating talungan po. Yan oh. Marami na po ng bunga, bulaklak. Ganun po pala yun. Minsan ano po, hihina ang bunga, walang bulaklak, madalang. Pero ngayon po, bumalik sa dati na po yan. Oh. Ang ganda na po. Ang kasama natin si Mami. May. Yan.
Hello po.
Tara po, harvest po ulit tayo. Gawa ng maya-maya po tayo ay ano po, dyan po ulit sa ating kulungan po ng baboy dyan sa taas. Tayo po ay maglalagay na po siguro ng kahoy po sa taas. Gawa ng isang araw po ay hindi po agad nalagyan. Gawa ng malambot pa po yung ano, haligi. Ay mamaya po. Yan po, oh, malaki po uli oh. Ang kagandahan po ay wala po siyang uhod, wala. Nung nakaraan nga po, nung ginabi na po tayo kay Lolo Linda, wala nang pili-pili ano. Diretso na po tayo. Yan ang ating talungan po mga FarmVin. Oh. Yan. Balik po sa dati. Yan po oh. Yan.
Dapat pala yung tinatalian ng puno, ano?
Oo, parang hindi nakabuka.
Nabuka.
Nalaylay po ay. Yan po oh.
Bagay. Ito, ganda.
Ha?
Oh.
Yan lalaki ano. Balik po sa dati. Ito ang ating talungan po.
Tingnan mo.
Nang.
Laki.
Yan po.
Kakabal, diyan ka sa side na yan.
Oo, pagkalaki po oh, mga kaparmbin. Oh.
Oy.
Yan, oh, mitig. Oh, yan.
Papa, dito na ako sa side na ito pag ganon. Ah, sa tabi. Natin kita.
Oo. Nung nakaraan po ito ano, mahina ang bunga.
Bababa pala yung plat, ano?
Ayan po oh. Nakakatuwa po mga kaparmbin. Oh. Yan. Sunod-sunod po uli ah.
Ganda-ganda na uli ang dahon ah.
Nabawi po. Yan oh.
Ay, ang dami oh. Ay, ito na.
Ayan po si Mami Hime.
Hello po.
Yan.
Na-video agad ang lalaki ang magaganda.
Oo nga. Nabidyohan ko na. Ayan po oh.
Ang pagkadami.
Sa extension po, yan oh.
Ang dami din nangingitlog.
Madami din po. Halos po gumanda lahat. Ngayon po ay 5:30 po ng umaga yan po. Oh. Kaya ano, wala pang sikat po ng araw. Ayan ang kapal po ng ating bulaklak. Oh, may oh.
Na.
Ng rambutan pagkakapal.
Ay, yun nga, buko na oh.
Asan ba? Ay, oo.
Ay, ano, kapal.
Ayan po, buko na po. Oh. Baka po yun ay ano, August po. By August po yun ay ano na, malalaki na.
Katapusan ng August. May mga makukuha na yun.
Mm.
May sa puno yun oh. Malalaki.
Dito po tayo sa dulo ng mga kaparmbin.
Bunga ng bulaklak din pala din ay oh.
Yan, oh.
Lahat pala.
Lahat ng puno po may bulaklak po.
Hindi katulad nung nakaraan.
Ng rambutan.
Ang kaunti.
Yan po, mas madami. Oh. Ayan po si ate, yung ating customer po na lagi po tayong kinukuhaan ng paninda. Yan si ate.
Nakita mo yung sitaw doon sa lamesa. Pinakyaw ko hapon.
Ate, magandang umaga po ate.
Ganda umaga na.
Ayan. Ayan po. Talagang sinusunsun na po tayo <laughs> ng ating masipag na manininda. Saan nga po bandala? Sa norte po ano?
Mm, kanina.
Norte pa po. Sa Minahan, yun po ay kahit po anong dalahin dong produkto ay nabibili po.
10 lang naman yung kanya dati. Ilan tayo?
Sampuin mo na.
Hey, psst.
Sampuin mo na.
Ito, ilang kilo tita nito? Ilang kilo po? 10 din po.
Ano, mga ilang araw, mga dalawang araw.
Me, dito ka na. Kabila, para tayo pagayon.
Mga dalawang araw ulit.
Ididiretso ko sana rin ngayon sa Mina.
Ah, ito, didiretso.
Mm.
Ah.
May sili man dun, may ano.
Kasi sayang naman.
Ano?
Akala ko kasi. <laughs> Sabi ko baka,
Ang kagandahan tita, doon ka sa kabila. Me. Ang kagandahan tita, walang ano ngayon, uhod po.
Tsaka ano, bagong pitas.
Ayun po. Oo.
Walang ano.
Oo. Binabalik-balikan po tayo dito.
Ay, ito po ay hanggang ano lang, maghapon lang, wala pa.
Ay,
Tinda.
Minsan nga hindi nakakarating daw sa
oras lang naman yan.
Ay, oras lang po, pagkakabilis ano.
ano.
Mm.
Doon po ay maraming tao din eh, ano.
Ang dami.
Ang kapal po.
Ano dun eh. Kaya, mapag minsan alas 8 tapos na ako maglakad.
Ah, ah.
Pagka na, ganitong oras ay nasa mina na ako.
Ah. Ay, ibig sabihin ito mamaya pa po, hapon.
Hindi, ngayon. Dadalhin ko na
Ah,
Diretso na.
ngayon.
diretso na po.
Mm.
Isang araw pa nga akong kinukulit niya na hindi pa kakakupitasin.
Ah. Eh, pinapaano po namin, pinapagulang-gulang po, pinapalaki-laki.
Kaya sana ang gusto ko may misita, gawa ng para may ano,
Kaano po nito, kumbaga kaulam din ano.
tsaka, kahapon kasi nangilaw sila, may kalanti kasi ako kahapon, kaya sana, gusto ko sana meron din
Ay, sitaw
Ah.
kahapon.
po, opo.
Yung ganda magulay.
Ay, pinakyaw naman ni Kuya Jimmy po sa bahay.
Yan sitaw.
Mm.
Gawa po ni Bayaw, nakita si Kuya Jimmy
Oo.
Nakita si Hinson na may labit na talong.
na may labit na. Hindi, may sitaw.
Ay, nasitaw. Itinuro sa bahay. Abay, bakit mo kinaan doon? Napahiya man ako hindi bigyan. At sinadsagan pa ako dun sa bahay.
Hmm.
Ay, nakatricycle na pag giwang-giwang at may karga ng gulay.
Mm.
Sabi, ay, pagtitira ko na lang sa ate Tos ng...
May ba kayo may 10 kilo no?
Wala pa.
Para ano, kaya ba 10 kilo?
Wala pa. Oo.
Iuuna na po yung 10 kilo doon para ikaw ay ano din, makasibat na rin.
Oo. Para ay makaano na.
Pag po ito lalahatin mamaya pa kami.
Okay.
<laughs>
Kaya nga, inano ko na si Totoy. Sabi ko, saan Totoy ang ano nun?
Kaya mo 10 kilo may. Isang puno dyan, hindi ka.
Ay, ito, meron naman ako. Kaya ko na.
Sino po naghatid sa iyo?
Kasi,
Ha? Ninatid ako ng anak ko. Sabi ko, mamaya mo na ako balikan.
no.
Ay, hindi pa rito ba paakyat?
Oh, ay, wala. Sabi ko, hindi, inano ko.
Ay, tinuro na lang mga bata.
Sabi ko, saan nadaan yung toy? <laughs> Dito daw. Ay, sabi ko, hindi, wala man yung iba dyan na anuhan.
Opo.
Ay, natanawan mo na yung talong.
Nandun na ako, oh. Nasigaw ako.
Oo.
Ay, hindi namin naririnig.
<laughs>
Ay, hindi kayo mga ating boses, siguro.
Ay, rinig nyo na lang kaming maingay dalawa.
Oo.
Ngayon, tuka ng manok.
Ay, ilagay mo dyan sa basket at pwede pa ang kaputol. Pinupuntahan ng aming manok.
Tinutuka po.
Dami naman pala naman ito eh.
Ha?
Ang dami.
Opo.
Eh, may time lang na nahina po ba ang bunga, kaya minsan kakaunti ang aking aakukuti.
Supply.
Mm.
Ang gaganda ay. Oh. Ay, si Kuya Jimmy ay may patira din 10 kilo.
Pag sari-sari, pag sari-sari, kaya ko ang 20 kilos na dala.
Ah.
Dalahin sa mina. Basta kaya ko lang.
Hmm.
May kasama naman akong ama.
Ah, basta't magkakaibang gulay. Ayun natin sa baba.
Oo.
Wala.
Sa ilalim.
Naalala mo man, nagkuha ako sa'yo ng 15?
Ah?
Naalala mo yung nagkuha ako ng 15?
Ah, oo.
Pare pa mi, kaya mo.
Naubos ko ba yun?
Ayun.
Ay, oo.
Aalisin pa yung may mga sira ah. May mga kain.
Ah, tag lima lang ba yan?
Oo, tiglima lang.
Ayan po, uwi na po sila muna at titimbangin daw po yun. Yan, uwi na po muna sila.
Yung sili ba dadalhin mo lahat?
Tayo po mamumuti pa uli. Nakakatuwa po at dinadayo na po dito sa ating taniman ang mga talong po. Hindi na po tayo nagtitinda. Sila na lang po muna. Para po sila ay ano, may extra income din po. Ara po mga kaparmbin yung ating nakuha po sa baba. Nasa kalahating sako po. Ay nakuha na po ito ng ano, 10 kilo po. Yan. Bale, isang sako din po, pati yung nauna po kanina. Dito na po tayo sa extension po mga kaparmbin. Madami na rin po din eh. Oh. Itong pahabol po natin, oh, may mga bunga na po. Ito. Para po, oh. Malaki din po. Yan oh. Mga bungalan po. Mga unang bunga din. Oh. Mga unang bunga. Ari po mga kaparmbin, ang ating nakuha po sa extension. Isang sako po oh. Yan, salamat po.
Nagnas ang pawas ko.
Ano yun? Lagi dito. Ihatid ko na ito.
Dito o doon.
Dito, ihatid ko na ito. Ito po ay dito, bali padalawang sako din po pala. Itong dalawa pala ang po. Makakatatlong sako po pala tayo. Yan oh. Sige, sige.
Mas marami po ngayon mga kaparmbin, 12 harvest po. Gawa nung nakaraan pong 11 ay ano eh. Nakalinga ba ng 11?
Ha? Yung puti ko?
Oo, ikaw solo.
55.
Ilang sako? Dalawa din ano? Isa't kalahati. Isa't kalahati po nung nakaraan si Mami po pala solo nag-vlog. Ay ngayon po ay mas marami. Kung ating sasama kanina yung pinuti, dalawa na po yan.
Eh, na-sold out na po agad eh.
Oo. Sa umaga pala po ay ano na.
Yung magugulay pala, nagpatira din yung taga-bayan.
Sino?
Yung taga-bayan, si Jimmy, yung kuya din.
Nagpatira din.
Oo, 10 kilo daw.
Ah, yun.
Layot na daw na itinda na ay pag, ano,
Yun nga po, ari po. Oh.
ay meron daw talaga.
May mga ano na po pala, order na lahat. Sold out na po ari.
Lahat ay pagbibigyan at
Hindi lang po isang manininda ang ating pinagbibigyan ay. Ilan na sila?
nahati-hati ko po.
Dalawa, tatlo, apat na.
Eh, nahati-hati ko po at para sila kumita din.
Apat na po yung manininda. Tapos po ay meron pa tayong minsan ay may napunta po sa bahay.
Ay, napadeliver pala si ano, Tita Sally.
Sino daw? Meron pa rin.
2 kilo daw.
Ay.
Pabubuod ko na lang.
Yan. Bali ito pong isang ito, aking hatid muna sa bahay. Para yung ano sako po madala ko uli. Ito babalikan ko po ito mamaya dito.
Mananalbos muna ako ha.
Ha?
Mananalbos.
Eh, sige.
Nung isang araw pang nagpapadala si Lola Linda.
Dito na po tayo sa ano, pangalawang taniman po natin. Yan, dami din po nito mga kaparmbin.
Oo po.
Yan, gaganda po. Oh. Nangingitim po ay yan oh.
Nilalagay ang gusto dun sa bato.
Yan. Salamat po. Yan oh.
Oo, pa, lalaki na.
Oh. Ganda po. Yan oh.
Ba, ang dami yung mga katalbos ah.
Oh. Nangingitim. May mga pasunod po tayo. May bulaklak po.
Ready, get set, go!
Yan oh.
<laughs> Ano? Gumanda na ito, ano?
Gumanda po ay. Nawala po pati ang ano, white fly. Sa extension lang po madami.
Pa, madre cacao.
Ha? Magaling po pala yung madre cacao po mga kaparmbin.
Ah, ito. Ilagyan natin bugsok ng madre cacao.
Yung bugsok pong ating nilagay na madre cacao tapos po nasibol-sibol na. Ayun po pala yung nakakatulong. Nakakawala po ng white fly.
Ah, tama oh. Nawala oh.
Oo, yan oh.
Oh, ito ba kay madre cacao?
May sibol po.
Gumanda pati. Sabi kasi ang madre cacao daw malamig sa halaman.
Yun nga ay. Tama mo ha. Hmm. Ano yun? Hari.
Haba. Pagkahaba.
Ah, dito po pala oh, pagkadami.
Gusto ko ni Kuya Nuno, ang haba.
Yan oh.
Pagkahaba. Ano na ba din?
Yan.
Ganda po oh.
Gumanda ang talbos, ano?
Bumawi po ang ano, katawan.
Ganda ko.
Yan.
Bakit rin sa ganda? Taba. Naputol ang tali. Akala ko ba aring part na aring hindi nagaganda.
Ayos ah.
Yung pala ay kailangan lang sawa talaga sa tubig ano. Nung mag-ulan na mag-ulan na gumanda yan. Ano.
Bumawi po ang katawan ng ano,
Katawan ng talong.
talong. Harvest time po ulit tayo. Yan po. Yun, nahulog pa.
The best nga siguro yung madre ko natudok-dok.
Parang ano yun, parang yung manok rin. Berden-berden, ganyan. Tayo nga po pala magkakatas ng mother cacao, i-spray po natin.
Tamo ito oh. Oh.
Magaling po yun.
Tamo ito dati.
Pare ko.
Palibasa walang nakatirik din eh oh. May nalipad.
Oh, na. Oh.
Pero yung may madre kakao wala.
Wala ano.
Oo.
Ibig sabihin maganda nga yun.
Maganda nga yun. Pare wala baga, walang pustong madre kakao. Dapat pala ilalagyan natin lahat.
Madalang man siguro ano. Nakakatulong po pala yun. Paglalagay ng mother cacao.
Kada puno mayroon dapat pala oh. Tama oh. Pero hindi dinadapuan oh. Yung meron may madre kakao hindi dinadapuan.
Pagdalang ano. Tataas pa pala ito maigi. Bata pa ito, ilang buwan lang ito.
Lubog pala ako dito.
Ano may? Ilang buwan na ba ito? May tatlo na.
Hindi ano. Hindi pa ako.
Yan, ito na po yung ating naputi dito. Sa ating pangalawang taniman po. Pati po yung nasa basket na yun.
Pawis ko. Basang-basa.
Yan. Ito po.
Oh. Ba't yan mo sinali?
Ay, meron pong puti na dito. Ah. Yan po. Oh. Tapos ari pa.
Sasalin mo ulit. Dadalhin mo na doon.
Oo, gawa ng ano nito eh.
Dadalhin mo na.
Dadalhin ko na ito. Ah, mamaya na, putihin natin lahat na.
Putot lang sa akin ang pala ano.
Tatlo po. Mahigit, gawa ng kanina pa eh. Meron pa po isang putihin. Yan, ah.
Ano ba? Saan yun? Parang laki naman.
Wala, wala.
Ilang kilo kanina yun?
10.
Plus dalawang sako pa. May ilang kilo yan? May 20 mahigit.
20 ba yun?
50. Mahigit.
Sobra pa nga yung 10 namin dalawa.
Ah, sobra. Meron pa po dyan. Dami po.
Dali at na pipilpil ang ilalim.
Baka po may 10 kilo pa rin yan.
Mamaya ko balikan yung aking talbos. Ay, sorry po.
Andun na po sila. Oh, yan. Oh, nagpupukpok na. Maagap din po yung ating mga
Bababag na naman yung mga biik. Ay, kaya mga pala maglilipat pa ng biik mamaya ano.
kumparehan dyan. Mamaya pong hapon tayo malipat naman. Meron po kaming ano, nabili sa online na ano po, yung pang-spray po. Foliar po. Yung 3Gs po. Natin i-apply din po yan dito. Kung effective po. Maganda daw po yun eh.
Daw.
Sabi nila.
Testing.
Pero ating
Subukan.
titestingin po. Pag po maganda, i-recommend ko po sa inyo na ayos pong gamitin.
Order ulit.
Pero pag hindi, susubukan po muna natin. Tayo po muna masubok. Yan, dyan na po mapita si Mami. Ihagod ko lang po rin. Yeah. Alis ako, mamaya na.
Niyayak-yak pa yung damo. Ay, haba.
Naihatid na po natin yung ating ano, pangalawang sako. Marami pa may.
Isang basket na.
Ha, isang basket na po ah. Ari pa po, yan oh.
Yung may ano pa sa ganito.
Ano, hindi pwede.
Mura.
Aba, talagang husky. Agawan mo pa sa akin ng talong.
Akala kung ano.
Baka. Susunggaban eh.
Kulay daga.
Ano, nakadali kang daga? Minabol ka ah. Ha?
Ano man yata yan. Gusto lang sa pagat. Hindi pinapatay.
Ah, ah. Magaling po man taga ari, kaya lang ako kung tinutuluyan.
Hindi, pare rande.
Ah, wala ah. Baka.
Ayan na po mga kaparmbin yung ating naputi dito sa unang taniman natin. Nakaisang basket po tsaka ito. Yan. Abay, ayos din po. Tayo naman po yung uuwi na. Nandiyan na po yung ating mga kaibigan natin. Kumparehan. Ito dito na muna.
Ay, wag mababasa yan. Dadalhin ko sa baba. Ay, may kukunin pala ko dun.
Ano yun?
Akin na yan. Yung talbos ko ng kamote.
Sige, ano po.
Sayang yun, maiinit ah.
Yan, uuwi na po mga kaparmbin. Kakain po naman.
Sige, lakad na.
Natawag si Mamay.
Bakit? Papunta mo na.
Tawag ko na nga.
Tara na po mga kaparmbin. Yung pangalawang sako po natin. Yan. Yan, ang gaganda po. Oh. Yan. Ah, dami po. Tara pa po yung ating ano, nahuli.
Gusto ko sa mga tao ng dalawang sa
Yan. Tapos yung nauna pa po kanina.
Si One at saka si Jenny.
10 kilo ay ang dami po. Salamat po
Si One at si Jenny.
sa blessing yan.